Mga idol, gusto mo bang palitan ang payout method ng inyong Facebook account? Dahil ang dati mong ginagamit ay PayPal account. Dahil wala ka pang uh, bank account na ginagamit dati at gusto mo ngayon palitan mga ka-idol. So paano nga ba magpalit ng payout method ng iyong Facebook account? Kung gusto mo malaman, paki-follow muna ako at pindutin muna ang follow button sa tabi ng aking pangalan. At kung tapos na, tara na, simulan natin, panoorin mo ang video na ito mga ka-idol.
So una ay pumunta sa inyong Facebook profile account at pagkatapos ay pindutin ang See Dashboard. At dito sa tools, hanapin mo lang ang payout at kapag di mo mahanap ay pindutin mo lang ang See More. At dito mo makikita ang payout at pagkatapos ay pindutin ito. At pagkatapos, pindutin lamang ang settings gear icon sa tabi ng iyong profile. At dito sa payout method, kung ang nakalagay dyan ay PayPal at gusto mong palitan ng bank account ay pindutin mo lamang ito mga ka-idol, yung PayPal. At pagkatapos ay pindutin mo lang ang update. At pagkatapos ay piliin lang natin ang manual link bank account. At pagkatapos ay pindutin lamang ang link payout method kapag matapos mo nang pilapan ang lahat ng mga hinihinging information details. Katulad ng inyong bank account, holder name, SWIFT code, at bank account number. Pagkatapos, pindutin lamang ang link payout method. So I hope nakatulong sa iyo ang video na to. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Have a nice day, idol.